Magandang buhay po sa lahat-lahat. Subali ngayon ay meron tayong promo, no? Kung isa kang antingero at isa kang manggagamot, ito pong masasabi ko, no? Alam mo kung gaano po kahirap gumawa ng anting-anting. At dito nyo lang po makikita ang legit po talaga na mga gamit, no? Ah, ako na po ang nagsabi, kung meron kayong gamit ni Kabiboy, nako, swertihin talaga kayo sa inyong buhay at saka sa iyong mga negosyo po. Kaya ngayon, tingnan nyo po. Yan. Ah, bawat set po niyan ay meron po yung Inri, no? Yan, Inri. Yan. Bakit nga ba ang malakas ang Inri? Kasi nga pattern ito sa rosary, no? Kaya meron tayong set, yan. Subali, no, ah, ako sa totoo hindi ako matalino. Pero kahit bata, ano bang ibig sabihin ng tingki? Baka meron naman dyan tatanong, no? Kabiboy, magkano yan? Kaya yan, meron na yan presyo, no? Yan, pag kinuha mo yan, set po yan. Yan. Noon ay mahal ito, sa totoo, mas mahal ang binta ko. Kaya ngayon promo, no? Yan, tatlong piraso. Yan, sa interesado. At yan. Yan po, hindi po yan basta-basta na bato. Yan po talaga ay bato po na dignum yan. Kaya yan, yan po ang kanyang bracelet. Yan, gumamila silis, bulaklak ng langit at saka lupa. Yan po ay kay Maria. At saka yan ulit. Yan ay maganda ulit na one ayan kasi mayroong infinito at sa gitna mga infinito yan. At yan ulit ang kanyang presyo at meron yan gumamila silis. Yan. Yan din po ay pattern din po sa rosary, no? Yan. At saka ito ngayon, meron po akong uh, dalawang piraso. Yan, yan po ay ano no, um, relo po ni James Bond. Iba't iba't po mga infinito, infinito at mga yan po ay mga ano po yan, merong kidlat ng ox at uh, gumamila silis, uh, swerte at meron niyang pandipinsa. At merong City Liabis, yan. At meron din mga infinito. At itong isa ay meron tayong tinatawag na nila po na swaki, yan. At yan mga shell po na kabibi, mga batong kahoy, infinito ulit, yan. At saka yan. Ang presyo naman po niyan, ang bawat isa, yan po ay promo din. Yan po ay maganda kasi nakalagay po sa fiber, no? At saka yan sa mga bracelet, meron tayong uh, tatlong piraso, no? Ito po ang isa, ayan po, meron na pong presyo niyan. Kaya, ako, um, kung order ka, ayan po ang presyo at at least alam nyo na, no? Kasi ang iba ka, B-boy, bigyan mo naman, lagyan mo naman ng mga presyo. At saka yan sa mga pendant na yan, yan bawat isa po. Bawat isa po niyan, hindi po yan limang piraso, ha. Bawat isa, yan po din ang kanyang presyo. Alam nyo ba na napakahirap din po gawin ito? Yan, ang pendant na yan, ano? Tingnan nyo po, yan, no? Yan. Alam nyo ba ang nilagay ko dito ng mga pakintab? Ito po ay nanggaling pa sa labas ng bansa.
At saka, akala nyo ba ay ginugod time mo kayo? Nasabi ko pupunta talaga ako ng Japan. Ako kaya nako kumuha na kayo. Alam nyo ba ang totoo? Magbabakasyon talaga ako, promise. Kaya ano, paunahan ay meron tayong mga promo dyan. Kaya sa lahat na nag-share ng ating video, maraming maraming salamat po talaga. Kaya ulit sa interesado, yan po ay promo price ngayon. Napakahirap ito gawin sa totoo, itong rosary na ito. Yan, tingnan nyo, oh, napakapulido talaga ang paggagawa. Nakadipa po si Papa Jesus sa inyong katawan. Yan. Kaya meron ka ng depensa, meron ka ng panangga, meron ka pang pampaswerte. Kung hindi ako sinwerte sa aking, sa aking pong pamumuhay at pag-vlog dahil sa mga gamit na yan, ha, hindi kayo maniniwala sa akin. Pero kung tingnan, kung tingnan nyo po na sinwerte, sinwerte talaga ako, yan talaga ay nagpapatunay o tinatawag po na testamento. Kaya no, sa mga uh, umiinggit sa akin, pag-inggit, pikit lang po. Yan, at manalangin ka na lang sa Panginoon. Uh, kasi ako noon, alam niyo ba ang totoo? Bago ako nakarating dito o nakapunta ako dito sa uh, medyo itaas na ito, um, isa lang ako noon mag-aakyat ng nyug. Nanalangin po ako sa Panginoon, umiiyak ako, nabigyan niya ako ng magandang trabaho. Ano bang pwedeng trabaho ibigay niya sa akin? Kasi nga pagod na pagod na yung katawan ko sa pag-aakyat ng nyug. Kaya ito pong binigay ng Panginoon sa akin ng gift na manggamot at gumawa po ng mga panangga na yan. At para po, siyempre, ito po ang tinatawag po sa akin, ito po ang aking ano, T F, talent ko po. Siyempre, ito po ang gift ng Panginoon sa akin, gumawa ng mga gamit na yan. Pag manggamot po ako, hindi naman po ako maniningil, pag hindi lang po ritual. Kaya nga sa totoo, napakahirap din po gumawa ng gamit. At meron din po akong sinusuhulan na tao. At siyempre, ang materialis, binibili ko din yan, din po yan. Kaya ulit, hindi po ako nagsawa na sabihin, respeto po ulit sa kapwa ng ating mga anting heroes, mga anting heras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.